Hello mga ka-trending! Welcome back to Z K Trend. Balikan natin ngayon ang trending nga na nose to nose sina DONNY at Belle at nagbigay nga itong sina DONNY at Belle ng reaksyon sa kanilang ginawa. Marami nga ang napangiti at kinilig sa mga naging revelasyon nga dito ni DONNY. Ayon nga dito kay DONNY ay talagang nabitin siya sa naging eksena na ilang dalawa ni Belle. At marami ring kinilig nang tila ay nabuking nga itong si DONNY sa kanyang sinabi at makikita pa na kinurot pa siya ni Belle para hindi na pagsalita. Kaya naman ito mga bablis ay talaga namang himlay na sa mga pahayag na ito ni DONNY at Belle sa kanilang reaction video patungkol sa kanilang trending na nose to nose sa teleserye nilang Can't Buy Me Love. Kaya naman panoorin natin ang ilang clips at panoorin nga ang buong reaction video ng DonBelle kasama pa ang ilang mga cast ng Can't Buy Me Love sa YouTube channel.
Bitin naman. Ang lapit pala nun dito. I think this is the closest sa screen.
You've ever gone.
Yun na yun? Bitin naman.
Yee!